For today's video, yes mga charat, isa na naman pong unexpected na galaan ang nangyari ngayon. Isa na naman pong paladesisyon, isang personalidad talaga naman unexpected. Ura-urada kung magyaya. Kaya naman mga charat, eto na, samahan niyo po kami mga Barbilat at itong si Sir namin para naman po sa isang umaatikabong rampa. Unexpected na gala mga charat. So bago pa man ang lahat mga charat, ito na nga. Sinundo na naman ako nito ni Sir at po susunduin namin naman ang dalawang Barbilat dahil around 9 na nito, 9:30 PM. So naglakad kami ni Sir. Ayan, nadaanan namin tong Hins Burger House. May mga kabayan din pala dito. At napadaan din dito kami sa Blink Cafe. Tapos meron din kami nakita dito mga bagong kapihan dito malapit sa may Vamos Cafe. So under renovation ng Vamos Cafe. Kaya dito kami sa Milas Cafe tingin-tingin at nag-order na rin kami ng mojito. Let's try Milas Cafe. So ayun, sinundo na natin nga pala dito ang mga Barbilat guys. Around 10 PM na to. So super walkathon kami niyan papuntang McDonald's. So ayan, makikita nyo po. As always, kung nag-order kami ng patatas dahil meron kaming sariling cheese powder from Philippines. At kaya hindi naman nagugutom ang aming surgeon. So yung dapat na dinner ko for today's, eh hindi ko na nakain kasi pala desisyon, pass! Dahil pala desisyon nga si Sir. So ayan, sa McDonald's na lang namin kinain yung dinner ko dapat. So ayan, nagustuhan niya ang luto ko ng Mongolicious. So after namin ng McDo mga charat, eh nagpunta naman kami ng Tamimi dahil nga nagkikrave nga daw si Sir ng buto-buto. So magsisinigang daw siya. So ayan, dahil while naghahanap sila ng kanilang mga gagamiting rekado. So ito super eme-eme chararat niya naman. <laughs> Feeling vlogger yan. So ayan, tingnan mo, yung cameraman ko dito super talagang ako na mag-a-adjust. Nakakaloka, tabi-tabingin na bangag yan. Charot! Kaya naman mga charot, ayan oh. Ayan, charat. Pass! Charot! <laughs> Pumasok nga pala ako dito sa may fish market. Oh, fish market yan, sa may fish station. Ay, fish station. Ayan, may mga mura rin pala dito mga pusit at saka hindi ko alam kung anong isda yun, mga 5 realization. Tapos nagtatalo kami ng friend ko, inaasar ko siya dyan, no, be, Barbie latte mo, eh, ganito ka ba? Charot! <laughs> Kaya lang mga charot, sumugod ng inyong team. Sumugod ang team dahil wala kami nakitang buto-buto sa Tamimi. Ayan, super lakad na naman po kami. O, di makikita niyo mga friend ko. Nandito na nga po tayo sa Tamimi. Nakakaloka. Ay, Tamimi. Papunta nga pala. Andito pa rin talaga kami sa Tamimi dahil si Sir tawa kami na tawa dahil humatching, nag-MM hatching siya kasi meron silang nakita mga apamable dito. Charot.
Super, ayan, maglalakad po kami papuntang Panda. Sa Panda naman tayo maghahanap ng buto-buto. Dahil ang inyong chararat na bossing eh, nagki-crave daw siya ng sinigang na buto-buto. Nakakalos ka na all. So ayan, super walkathon po kami yan. Papunta po kami ng Panda Supermarket. So lakad na naman po ang inyong lingkod. Dahil yan mga chararat, ginusto namin yan. Super nalakad na namin talaga. Ikot-ikot kami ng mga buong Khafji. Buong Khafji, charot. Mula Top Gym, papuntang McDonald's, papuntang Vamos Cafe, papuntang Milas Cafe, papuntang Tamimi, hanggang makarating kami ng Panda. Nakakaloka talaga tong trip ni Sir. Talagang damay-damay na to. So ayan, super walk kami dito na malapit na po ito sa may Eiffel Tower. So nandito na nga tayo sa may Panda Supermarket. Ang ending dito eh wala rin naman talagang buto-buto dahil for the morning, every morning daw kasi ang mga buto-buto na available sa mga supermarket. Bye!